Good morning, mga kababayan, this is Chance Magsakang Gala. Alam kong marami na naman kayong celebration na darating hanggang magpalit ang bagong taon. Kaya kung ako sa inyo, bago pa tumaas ang cholesterol nyo, bago pa tumaas ang blood sugar nyo, bago pa tumaas ang blood pressure nyo, dahil sa mga kinakain nyo, kailangan nyo ng Lunas. Yes. And i-remind ko lang ulit kayo na ang Lunas ang may pinakamalakas na antioxidants sa mga herbal sa ngayon dahil meron itong 750 milligrams. Just imagine, yung ibang mga capsule is 500 lang. Ito, hindi natin to tinipid. Ginawa natin 750 milligrams to. Dahil kapag uminom ka nito, once na kumain ka, kung makolesterol man yan, o kung mataba man ang kinakain mo, at mga, alam mo na, nagpapataas ng blood sugar, ng blood pressure, ng cholesterol, ilalabas nito kaagad sa katawan mo, hindi tatagal ng 8 oras, ilalabas at ilalabas niya. Dahil ito nga ang Lunas ay nagtataglay ng may pinakamalakas na panlinis sa ating katawan. And then next, syempre, huwag pawawala ang Acid Guard. One-time investment, mga kababayan, Acid Guard. Pwede mo itong magamit ng 4 hanggang 6 na taon ng paulit-ulit at pwede mo ring ipagamit sa iba kung gusto mo. Halos nandito na lahat. Nandito na lahat sa atin. Kung kahit prevention sa mga namamanang sakit, kung mayroong sakit ang inyong mga magulang, mga history, magandang prevention din ang Lunas at ang ating Acid Guard. Ingat kayo, mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.